Itong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior aba, no comment sa isyong pensyon o pension cut sa mga retiradong opisyal ng Armed Forces of the Philippines na nagpapakalat ng fake news laban sa gobyerno. Mga retiradong opisyal naman may pananagutan kapag lumabag sa batas. Yan at iba pang mga balita. Tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Dumistansya ang Palasyo ng Malacanang sa isyung pension cut sa mga retiradong general at opisyal ng Armed Forces of the Philippines na nagpapakalat ng fake news laban sa gobyerno. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nang usaping ito ay nasa kamay na ng sandatahang lakas. Sinabi pa ni Castro, mas mabuti anyang hayaan na munang pag-aralan ng Armed Forces of the Philippines ang mga bagay na ito. Sa ngayon, ayon kay Castro, wala pa namang pahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Junior hinggil sa nasabing issue. Ang pahayag ito na ito ni Castro ay sa gitna na rin ng ilang ulat na di umano may ilang retiradong general ang nanghihikayat sa publiko na bawiin ang suporta sa Administrasyong Marcos dahil sa mga insidente ng katiwalian. Bilang tugon, sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na pinag-aaralan ng kanilang legal unit kung may pananagutan ba sa ganitong mga pangyayari ang mga matutukoy na dating opisyal ng militar na kung maaaring bawiin ang pensyon sa mga ito. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pagtatanong ng Bombo Radyo.
Usec, good morning. Um, may statement po ba or reaction si Pangulong Marcos regarding po sa issue ng umano'y pension cut sa mga retired military generals and officers, especially those spreading misinformation? Though may paglilinaw na po dito ang Armed Forces of the Philippines.
Sa ngayon po ay wala naman pong uh, masasabi kung anong tugon ng Pangulo patungkol dyan. At uh, ang issue po na yan ay sa A F P at uh, kung meron silang aaralin, dapat muna po sigurong aralin.
Samantala, nilinaw din ng Malacanang na nananatiling may panagutan, pananagutan sa batas ang mga retiradong opisyal ng Armed Forces of the Philippines sakaling mapatunayang sangkot sila sa anumang paglabag sa batas. Ayon kay Castro, bagamat tumatanggap pa rin ng pensyon mula sa gobyerno ang mga retiradong opisyal, hindi ito nangangahulugang ligtas na sila sa pananagutan sa ilalim ng batas. Subalit sinabi pa ni Castro na kung may mga kasong kriminal na kinasasangkutan, tanging ang korte lamang ang may kapangyarihang magpataw ng kaukulang parusa. Muli, pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pagtatanong ng Bombo Radyo.
May pananagutan pa rin po ba sa gobyerno ang mga retired A F P generals and officers since tumatanggap pa rin sila ng pension mula sa gobyerno?
Ang pananagutan nila kung gumawa sila ng krimen, dapat po sila managot at ang korte po ang hahatol sa kanila.
Salamat.
Samantala, sa ibang balita, tiniyak naman ni House Committee on Appropriations Chairperson Representative Mikaela Suansing na ang unprogrammed appropriation sa proposed six point seven nine three trillion uh, national budget ay hindi gagamitin para sa mga flood control projects. Ayon kay Suansing, wala nang pwedeng flood control projects o tulay na gagamitin mula sa Strengthened Assistance for Social Programs o S A P S. Ang S A P S kasi ay na may alokasyon na forty-five billion pesos ay bahagi ng labing isang layunin ng unprogrammed appropriations na nakasaad sa twenty twenty-six General Appropriations Bill. Ito ay nilikha upang suportahan ang mga programa ng gobyerno. Nilinaw ni Suansing na ang unprogrammed appropriations na nagkakahalaga ng two hundred forty-three point two billion ang naging pangunahing dahilan kung bakit labindalawang kongresista ang tumutol sa pagpasa sa ikatlong uh, third and final reading sa twenty twenty-six General Appropriations Bill. Pero paliwanag ni Suansing, ang unappropriation, ang unprogrammed appropriation ay mga standby appropriations na aprobado ng Kongreso sa G A A, ngunit hindi pa aktibong pondo. Ang aktual na paggamit ay depende sa ipon ng gobyerno o pautang. Itinanggi din ni Suansing na ang ulat na ang unprogrammed appropriation ay lump sum funds dahil may mga nakasaad na linya ng programa at layunin sa ilalim ng nasabing pondo. Dagdag pa ng uh, mambabatas, ang unprogrammed appropriation para sa twenty twenty-six General Appropriations Bill ay mas mababa ng one hundred twenty point two billion kumpara sa unprogrammed appropriations ng twenty twenty-five General Appropriations Act. Pakinggan natin si Representative Mikaela Suansing.
Total amount po ng unprogrammed appropriations was three hundred sixty-three point four billion pesos. Kumpara po sa kasalukuyang level ng unprogrammed appropriations na two hundred forty-three point two billion pesos. So kung titignan po natin, nagkaroon po ng pagbaba sa total um, amount for unprogrammed appropriations. That would be one hundred twenty point two billion pesos reduction for unprogrammed appropriations from two thousand twenty-four, uh, sorry, twenty twenty-five to twenty twenty-six.
Si uh, Representative Mikaela Suansing, ang chairman ng House, Appro- uh, House Appropriation Committee Chairman. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.